Iyo, no? Tamang joyride muna tayo ngayon. Dahil nasira yung compressor natin, mamen. Delivery rider muna tayo, mga boss. Pupunta tayo ng Meralco Avenue. Grabe, nakakasilaw. Galing ka sa liwanag, tapos papasok ka sa ilalim ng tunnel, puta. Nakakasilaw, men. Dito na tayo sa malapit sa Meralco. We're 5 minutes away na lang, mga paps. Tara, let's go! Shine, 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 shine. Chip sa Shine.
Alam mo na yan?
Ha?
Alam mo na?
Hindi pa nga po eh. Saan po yun, sir?
Andito ang Shine sa tabi ng 7-Eleven.
Dito po.
Ah, doon na doon.
Ikot po tayo doon. Sige po. Tabi daw ng 7-Eleven. So, oh, ang lamig dito ah. Hello ma'am, dito na po ako sa Shine.
Apo, naghintay lang po ng elevator.
Ah, okay po, sige po, thank you po. Hintayin natin si ma'am. Shiny, shiny, shine. Rosette Coronya. Hello ma'am, Rosette po, ma'am Rosette po. Bali, ano po ma'am? 156.
Okay na yun, sir.
Ay, thank you po ma'am. Unang biyahe natin. 156. Alright, 156. Yung sukli, tip na sa atin. Bait naman ni ma'am. Thank you ma'am Rosette. Sana lahat ganyan. Sana all malakas mag-tip. <laughs> Tara na, uwi na ulit.